Ang kwentong ito ay kathang-isip lamang, hango sa mga lumang alamat at provincial legends. Hindi ito naglalayong manakot ng totoong tao, lugar o relihiyon. Viewer discretion is advised. Isang batang umiiyak sa gitna ng kakahuyan. Pero nang lapitan mo, hindi na pala tao, kundi isang nilalang na matagal ng takot ng mga taga-baryo. Sa bawat pag-iyak nito, may isang buhay na mawawala. At ngayong gabi, sa kabilugan ng buwan, maririnig ulit ang sigaw, ang anak ng dilim. May isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon na kilala sa tawag na San Lorenzo. Payapa ang komunidad, tahimik at napapalibutan ng makapal na kakahuyan. Pero pagdating ng alas 12 ng gabi, walang lumalabas, walang naglalakad, at walang nagbubukas ng bintana. Dahil sa likod ng katahimikan, may nilalang na matagal nang kinatatakutan ng buong baryo, ang Tiyanak. Sabi nila, ito raw ang kaluluwa ng mga batang hindi nabinyagan o mga batang namatay sa hindi maipaliwanag na paraan. Pero para sa matatanda ng San Lorenzo, iba ang kanilang kwento. Ang umiiyak na sanggol. Taong 1998 nang magsimula ang hiwaga. Si Mang Lando, isang magsasakang sanay sa gabi, ay umuwi ng hating gabi mula sa bukid. Habang binabagtas niya ang makitid na daan papalabas ng kakahuyan, bigla niyang narinig ang malakas na iyak ng sanggol. "Hello? May tao ba diyan?" Sigaw niya. Walang sumagot. Tanging iyak lang ng lalong lumalapit at lumalakas. Natakot na baka may tunay na batang naiwan, sinundan niya ang tunog. Ngunit nang matunton niya ang pinagmumulan, napatigil siya. Sa gitna ng putikan, may nakaupo ngang sanggol, pero ang balat nito ay kulay abo. Ang mga kuko ay mahahaba at paglingon sa kanya, nagngangalit ang matutulis na ngipin.
"Tiyanak!" sigaw ni Mang Lando. Hindi siya nakaalis agad dahil ang maliit na nilalang ay mabilis na gumapang papunta sa kanya na parang gutom na hayop. Pero bago pa man itong makalapit, isang malakas na "Shh!" ang narinig niya. May tumalon mula sa puno, si Aling Marga, ang matanda at albularyang kinatatakutan, ngunit pinaniniwalaang tagapagbantay ng baryo. "Umalis ka rito, anak ng dilim!" sigaw nito. Sabay hagis ng pulang pulbos. Umingit ang tiyanak, tila nasusunog ang balat at naglaho sa dilim. Ang babala ni Aling Marga. Dinala ni Mang Lando ang matanda pabalik sa baryo. Sabi ni Aling Marga, "Hindi yan basta espiritu ng sanggol. May nag-aalaga riyan, may nagpapalakas, may nag-aalay." Nang tanungin kung sino, tumahimik ang matanda. Ngunit isang pangalan ang binanggit niya, si Rosa. Si Rosa ang babaeng naglayas sa baryo noong kabataan niya dahil nabuntis nang hindi kilala ang ama. Sabi ng iba, may ginawa raw siyang ritual sa kakahuyan, isang ritual na nagbalik, pero hindi bilang tao ang kanyang anak. Ang katotohanan. Lumipas ang ilang gabi, sunod-sunod ang pagkawala ng mga hayop, pati bata. Naging takot ang buong baryo hanggang sa isang gabi, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, may muling narinig na iyak, ngunit mas malakas, mas gutom, mas galit. Sabay-sabay na nagtipon ang mga lalaki ng baryo, dala ang sulo. Kasama nila si Aling Marga na may hawak na bote ng langis at pulang alikabok. Sa gitna ng kakahuyan, nakita nila ang tiyanak, hindi na sanggol, kundi mas malaki, mas mabilis at mas mabangis. At sa likod ng puno, may babaeng payat, maputla, may pulang tela sa kamay. Si Rosa, anak ko siya. Hikbi niya. Ako ang gumawa nito. Ibinigay ko ang hininga ko kapalit ng kapangyarihan para protektahan siya. Pero naging halimaw. Lumapit sa kanya ang tiyanak.
Humawak sa paa ni Rosa, pero hindi ito humihingi ng tulong. Humihingi ito ng pagkain. At bago pa man makagalaw si Rosa, inangat siya ng tiyanak at sinunggaban ng kanyang leeg. Nagsigawan ang mga tao. Humiyaw si Rosa at nang tumigil ang lahat, wala na itong buhay. Isinagawa ni Aling Marga ang ritual. Tinamaan ng pulang pulbos ang tiyanak. Nang isa'y ito, sumigaw at naglaho sa ere. Kasabay ng malakas na putok, akala ng lahat tapos na. Pero mula sa dilim, may maririnig ulit na mahina, malungkot, ngunit gutom na iyak. Sa baryo ng San Lorenzo, isang tiyanak ang ginawang alaga mula sa ritual ng isang desperadong ina. Pero sa halip na kaligtasan, naging kapahamakan ang resulta. Nabulabog ang buong baryo at kahit napalayas nila ang nilalang, ang iyak nito ay tila hindi pa talaga tapos. Hindi lahat ng kagustuhan natin ay dapat pilitin, lalo na kung kalikasan na ang kalaban. Ang pagmamahal na sobra, lalo na kapag desperado, ay maaaring magbunga ng kapahamakan. Minsan, ang pinakamabigat na nilalang sa mundo ay ang ating mga maling desisyon. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, don't forget to subscribe to RisingUpOfficials, i-like ang video at i-share sa mga kakilala mo. Comment mo rin kung anong creature o alamat ang gusto mong isunod nating gawin. Maraming salamat at ingat ka sa iyak na marinig mo sa dilim. Baka hindi sanggol, baka tiyanak.